Hello, magandang araw po muli dito sa Master B Channel. Ano? Siyempre, uh, narito na naman po tayo sa maikling tutorial. Uh, dahil uh, meron lang po tayong sasagutin na isang tanong. Pero ang tanong na ito, alam ko marami pong makikinabang, lalo po sa mga kapwa nating blind na gumagamit na rin po ng Shopee at Lazada. So, uh, panoorin nyo po yung video na ito o pakinggan nyo po yung video na ito para masundan nyo po yung mga dapat gawin. Kung uh, kagaya ng title ng video na ito, paano bumili sa Shopee o Lazada uh, ng isang item o maramihang item sa isang place order lang. So, pwede nyo pong gawin ito. Kasi uh, lalo kapag sale, eh, may mga napili na kayong item na bibilihin, gaya na uh, napagplanuhan na ninyo. So, imbes na uh, ano, imbes na uh, isa-isa nyo silang i-place order. So, dito, pwede nyo nang uh, pwede nang ano, isang place order na lang para um, sabay-sabay. So, yun yung ituturo natin ngayon. So, dahil nga maiksing tutorial lang to, hindi natin patatagalin.
Recent Shopee. Advanced Shopee.
Punta tayo dito sa Shopee.
Add to cart.
So, meron na po ako ditong uh, sinelect na example. Ito po ay headset. Kung makita nyo po sa screen, ano, naka-screen record naman tayo, no? Kaya makikita po ninyo sa mga nakakakita dyan. So, dito, uh, halimbawa, ang napili kong kulay dito, kasi may mga kulay dito, eh, white, uh, ano ba yung, ano ba yung mga kulay dyan? White, um, di ko na matandaan, mamaya pagka itatap na natin. So, halimbawa, magse-select tayo ng kulay na bibili natin. Uh, kasi dalawang kulay yung pipili natin dito para uh, may place order natin ng sabay-sabay. So, halimbawa, pipili na tayo.
Buy now. Add to cart.
So, ang gagawin nyo lang, itap nyo lang itong add to, add to cart. Yan, so, tap natin ulit.
Add to cart. Please select a color.
So, please select the color, sabi niya, no? So, mag-select lang tayo ng color dito. Halimbawa, uh,
Button action thirty-nine. Third stock. Color. White.
so, halimbawa, uh, example natin tong kulay white, no? Halimbawa, ito yung gusto kong headset. Uh, tap natin yan. Yan, tapos itap mo ulit yung add to cart.
Add to cart.
Tap natin yan.
Added to cart.
Yan. So, add.
Add to cart.
Sabi niya, added to cart. Sabi niya, so na-add na siya. So, halimbawa, pipili pa tayo ng isa pang uh, color na um, bibilihin natin. Ano? Uh, isa pang color, halimbawa.
Buy now.
Itap nyo lang yung add to cart ulit, no?
Add to cart.
Tap nyo lang yan. Tapos, pili kayo, pili kayo ulit ng color.
Navy blue. Light blue. Navy pink. Red. Pink. Red.
Halimbawa, red naman. Example, red. Yan, naselect na natin.
Add to cart.
Add to cart na natin.
Added to cart.
Yan, added to cart.
Add to cart.
Added to cart, sabi niya. So, halimbawa, uh, isa pang item. Example, speaker naman. Example lang naman to, no? Uh, mahilig kasi tayo sa speaker, no? Hindi naman tayo bibili.
ninety-three percent off at C O D crack. Search in Korea Mega Day. Text box. Cleared.
Bawa, speaker. Wait lang.
Search in text box. Capital S P S P E S B S B K S B E S B R speaker.
Yan, speaker, no? Example natin.
But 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 search speak search speaker and show P. Show P.
So, may mga na-select, may ano na.
But speak but fill J but visit four point six at Clifton guitar amplifier button twenty-seven percent off super bass B T thirteen oh five wireless Bluetooth speaker with L E D light button super bass portable Bluetooth wireless speaker T two thousand three hundred fifty-nine M with free mic and T twenty-three fifty-nine three hundred tilde three hundred sixty show P.
So, halimbawa, ang speaker na ito, super bass daw, no? So, uh, para may sama natin dun sa dalawang napili natin na uh, bibilihin kanina, tap natin ulit tong add to cart.
Buy now. Add to cart.
Add to cart natin.
Loading.
Naglo-loading pa.
Loading. Lowest color. Add to cart. Please select a model.
So, magpapaselect pa siya ng model, no?
Color. Blue, black, red, black.
Black na lang, tap natin. Yan.
Add to cart. Please select a model. Color.
Wait lang.
Blue, black, red, one, button minus one, tech, but one, red, black, blue. T T twenty-three fifty-nine. T two thousand three hundred fifty-nine M plus M I C. T twenty-three fifty-nine.
So, to, tap natin. Kapag halimbawa, at uh, sinelect nyo na yung color, tapos saka nyo pinindot yung add to cart, tapos pagka pagpindot nyo, sabi niya, please select. Pagka nagpapaselect pa, uh, pagka nagpapaselect pa rin, kahit na naselect na po ninyo yung uh, isang kulay, ibig sabihin, pagka nagpapaselect pa rin yun, ubos na po yung uh, kulay na yon. So, mag-select po kayo ulit, mag-select po kayo ulit ng ibang kulay. Kasi, ayun nga, ubos na yung kulay na yun kapag ka, yun pa rin ang sinasabi niya kahit na napindot nyo na. So, tap na natin yung add to cart.
Add to cart.
Added to cart.
So, added to cart.
Add to cart.
So, added to cart, sabi niya. So, ngayon, paano nga ba siya bilihin ng sabay-sabay na? So, i-back lang natin yan.
Super bass search in Korea Mega Day Seongnam five Tangram twenty-three notifications tab underscore bar underscore button underscore notification.
Diyan sa notification, itap nyo lang yan, yung pinaka uh, taas ng back, doon sa pinakagitna niya, meron diyang notification. Uh, itap nyo lang yan.
Tab underscore notification cart B T N button.
Yan, tapos tap nyo itong cart B T N, sabi niya.
Notif cart B T N button.
Yan, so cart, cart, uh, cart B T N, tap natin yan.
Show P one two one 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 but one one shopping cart.
Medyo malikot yung screen kasi nito.
twenty edit fifth select button image regular G D P L U S solar radio U A remote. Edit. Super bass portable button. Button check box not checked.
So kung makita nyo, ito yung item na sinelect natin. Ito yung speaker na sinelect natin ito.
Button Super bass portable Bluetooth wireless speaker T two thousand three hundred fifty-nine M with free mic and T twenty-three fifty-nine three hundred.
So yan, no. Pag nag-swipe po kayo pa right, ito.
Button button check box not checked.
So may naka-uncheck dyan, i-check nyo lang yan. Yan.
But button checkbox checked.
Yan, check back check sabi niya. So next natin.
Variation. one text plus forty button check box not check forty-five off shipping with min order of two hundred four button check box image regular shop luckbitch dot p a edit. C O D crack headset crack earphones wired control with microphone crack headphones five hundred ninety-eight thirty-nine. Button. Button check box not checked.
So i-check nyo lang yan.
Variation. Red.
So yan, o. Next.
one text box plus C O button. C O D crack headset crack earphones wired control with microphone crack headphones five hundred ninety-eight thirty-nine. Button. Button check box not checked.
Check nyo lang yan ulit.
Variation. White.
So okay na, no?
Button checkbox button button checkbox checked.
Okay na yan. Tatlo na yan. Halimbawa, tatlong item na yan, no? So ngayon, para i-place order nyo sa, uh, ba, bibili nyo na, itap nyo lang tong,
New notification from message button. Check out. three.
yan, itong check up. Sabi, oh, wait lang.
Share words. three. three. Out. Check. Check out. Eric default.
Yan, itap nyo lang itong check out, sabi niya. So,
Total checkout. three.
yan, sasabihin niya naman yung item, kung ilan yung na-select yung item. Check nyo lang yung check out three, sabi niya, dahil ah, tatlo yung tatlo yung na-select natin eh. So, tap natin tong check out na sinasabi niya.
Shopee. Place order. five hundred twelve.
So, five hundred twelve daw ano yung total. So,
Place but checkout.
i-check natin kung tama yung mga na-select na item.
Deliver image T Super Bass Portable Bluetooth Wireless Speaker T two thousand three hundred fifty-nine M with free mic and T twenty-three fifty-nine.
So, next.
Variant three hundred. X one. Electronics Protection eighteen X one button checkbox checked.
Ayun, yung electronic protection po pala, ah, dagdag lang po kasi yan sa, ano, sa bayad. So, kung ah, medyo nagtitipid kayo sa pera, eh, i-uncheck nyo po yung electronic kasi hindi naman po masyadong mahalaga yan. Um, kasi alam naman na ni seller yung gagawin niya dyan. Lahat kasi ng nabibili ko dyan sa Shopee, uh, sa Shopee, sa Lazada, hindi ko pinalalagyan ng ano, ng electronic kasi matibay naman yung mga ano dyan, pinambabalot nila. So, pampadagdag lang yan sa ano, pampadagdag lang yan sa um, tawag doon, pangpadagdag lang sa bayad yon. So, yan, check natin yan.
Elect button checkbox checked.
Yan, yan, check natin para mabawasan yung bayad niya.
Shipping option standard local fifty-eight received by twenty-five. Message for seller. Please leave a message three period text box. Order total one item. three hundred fifty-eight.
Yan, so next.
Image regular shop Lugbich dot P H C O D crack headset crack earphones wired control with microphone crack headphones. Variation thirty-nine. Variation red thirty X one. C O D crack head variation thirty-nine. X one. Shipping option message for seller. Please leave a message. Order total one hundred thirty-six. Platform coins cannot be off switch on the payment op free cash payment the merchant three hundred shipping sub one hundred total payment four hundred nine total payment four hundred ninety-four place order four hundred ninety-four.
Yun o, four hundred ninety-four. So, kanina, nasa five hundred to. So, dahil natanggal na natin yung ano, yung electronic protection, so naging four hundred na lang. So, yun, sana nakatulong yung video na ito. So, ah, uh,
Place four hundred ninety-four.
para mas mabawasan pa yung, bab- yung babayaran po nyo po dito, check nyo po yung
Total four total one shipping sub three hundred merchandise payment free cash and payment option off switch unavailable coins cannot platform voucher selector enter code.
itong plat uh, form voucher, tap natin yan.
Shopee. Button action select Shopee button action. Please enter platform voucher code text box.
Itong uh, platform voucher, tap natin yung
Apply shipping one voucher button. Shipping T N C.
mag-select lang kayo ng mga T N C dito. Example, uh, example natin ito.
Ship T N C.
Yan. So, may mga nakita kayo dyan na T N C. Tap nyo lang yan.
Show P.
Then, i-back nyo lang ng isang beses.
T N C.
Yan. Tapos, kapain nyo yung okay dun sa baba. May okay button dyan.
Okay.
Yan o, tap nyo lang yan.
Platform voucher selector enter code.
So, check na natin kung nabawasan na yung babayaran natin dito.
Place order. three hundred seventy-eight.
Yun o, napakamura na lang. Kanina, four hundred ninety-four. Ngayon, naging three hundred.
Place three hundred seventy-eight.
So, naging three hundred seventy-eight na yung babayaran natin. Wala lang kasi tayong pera eh, kaya ano, uh, hindi natin kayang bilhin yan sa ngayon, ano. Pero ayan, uh, sana nakatulong po sa inyo yung video na ito at uh, maraming salamat po. Abangan nyo po yung mga karagdagan pang tutorial. Ano, may mayroon pong, uh, mayroon po akong isa pang tutorial tungkol sa A I. So, abangan nyo po.
No X errors X tools. Stop.